So what's up sa inyo mga kaburat, ano? At isang magandang hapon sa inyong lahat. At magsampay muna tayo bago tayo magkwentuhan para walang bagyong darating sa atin mamaya. So mga kaburat, no, nagtimpla na tayo ng kape para masarap yung kwentuhan natin at nakapagsampay na rin tayo para walang bagyong darating mamaya. Anyway mga kaburat, para lang sa hindi nakakaalam, no, lalo na sa mga kababayan nating mga Pilipino na andyan sa Pilipinas na hindi na sila makapag-isip ba o mag-iisip na yung mga nasa ibang bansa o nag-a-abroad. Kasi alam nyo mga kaburat, lalo na sa social media, sa Facebook, sa YouTube, kung ano-ano pang mga ano, sa social media, pag nakapost na ng mga kung ano-anong mga bagay na andun sa ibang bansa, makikita sa taga-Pilipinas, mag-iisip na o magsasabi na na siguro ang yaman na nito, no? Ang yaman na siguro niyan. Milyon-milyon na siguro yung pera niyan. Sana all. So, para lang to sa hindi nakakaalam mga kaburat, ano, sa mga kababayan nating Pilipino, liwanagin lang natin to para maliwanagan din kayo. So, kung matagalan kayo sa kwentong ito, pwede nyo naman hindi tapusin. Pero kung gusto nyo tapusin, okay rin naman. Baka makapag-isip din kayo o makakuha kayo ng ideya. So, liwanagin lang muna natin ito na dito sa ibang bansa, lalo na sa Japan, magkaiba yung OFW at yung namumuhay, lalo na dito sa Japan. So, ang kulit kasi ng pusa ko, sandali lang. Gusto kasing lumabas nito eh. Magpapalabas to sa akin eh. Doon ka muna. Kwento muna sa tatay. So, magkaiba yun mga kaburat, no?
Yung OFW is contract worker yon dito sa Japan. May OFW din sa Canada, sa USA, o sa Amerika, o kung saan-saan mang sulok ng ibang bansa. May OFW din. Nagtatrabaho lang doon bilang isang contract worker. May namumuhay din doon. Katulad ko, namumuhay din ako dito sa Japan. So magkaiba yon. So yung OFW within 3 years yon. Oh, magkaiba din sa namumuhay. Halimbawa lang, kung namumuhay ka dito sa Japan at malaki yung sahod mo o may sahod ka, yung sinasahod mo dito rin gagastusin. So ang pamumuhay dito, hindi mura, mahal. Nakuha nyo? O kung hindi nyo makuha, isipin nyo na lang. So yung contract worker, halimbawa sa 3 taon na pagtatrabaho nila dito sa Japan, is makaipon talaga sila. O makapagpadala sila ng pera sa pamilya nila sa Pilipinas, may kasama pang <clears throat> okay? So dito sa Japan, mga kaburat, dalawang klaseng employee o yung trabahador o trabahante. Una, regular. Pangalawa, irregular. So dalawa yon. Yung regular, may retirement ka, may tawag niyan, may makukuha kang pension pagdating ng panahon. So yung irregular, halimbawa broker yon. Oh, wala yung health insurance. Merong health insurance, kaso lang iba. So pagdating ng panahon, halimbawa walang trabaho yung kumpanya, pwede kang mapaalis. Walang bayad yun. Di ka babayaran sa broker niyon, di ka babayaran sa kumpanya kasi broker ka. Iba sa regular. So kasi ako dati, nag-iisip ako, habang tumatagal ako dito sa Japan, nag-iisip ako, dumating ako ditong walang-wala. Baka makauwi ako ding walang-wala. So, nagkataon lang na dito ako nagkapamilya. So, nag-isip na ako na dito na talaga mamumuhay. At dito na mabuo yung pamilya ko. At saka, dito na rin gagastusin ang lahat ng pinagtatrabahuan ko, pinagpapaguran ko. So, ibahin natin mga kaburat, no? O ano tayo ng Kasi ang nasa isip kasi ng mga kababayan nating mga Pilipino, halimbawa, yung mga pamilya nila nasa mga kaibigan nila nasa ibang bansa, makapost lang sa Facebook ng ganito, ganyan, kahit maliit lang yun, mapag-isip talaga na milyonaryo na. Marami ng milyon-milyon na nakukuha sa ibang bansa. Although, which is mali. Kasi sa akin lang naman, mag 20 years na ako dito sa Japan. Although mahirap, eh talagang kakayanin mo. Eh, yung namumuhay dito sa Japan, mga kaburat, lalo na kung lalaki, dadalhin mo yung responsibilidad mo bilang isang tatay. O, habang buhay yun ha. Di biro yun, mga kaburat. Kahit masakit ang katawan mo, kailangan mong pumasok. Oh, kasi iba dito sa Japan, hindi ka basta-basta makakapag a-absent sa trabaho. May kasama pa yung mag-absent ka, pakitaan mo pa yun ng ano, papel na galing ka sa ospital. Oh, hindi biro yun. Pag regular ka, oh, sa trabaho. So, yung trabaho ko, mga kaburat, hindi naman biro. Ulan, init. Bagyo. Lamig. Tatakasin mo yun. Saka, kaburat, dito sa Japan, halimbawa lang, no, kung dito ka namumuhay, para maintindihan nyo talaga, mahaba-haba na, oh, 7 minutes na. Kunti na lang, 3 minutes na lang. <laughs> Kasi dito sa Japan, mga kaburat, halimbawa lang yung sahod mo is 30 up o 40. Para maintindihan nyo talaga. Makapag-isip kayo, ah, ganun pala. Kaya pala. Ito yun, mga kaburat. Halimbawa lang kung makasahod ka ng 30 up o 40. Regular yun ha. Yung 40 na yun o yung 30 plus na yun, hindi yun buo makukuha mo. Kukunin yung insurance mo doon, kukunin yung pension mo doon, lahat babayaran mo, yung tax ng sahod mo, kukunin yon. Iba pa yung insurance na shakai hoken, at iba pa yung insurance na binabayaran mo, labas na yon sa kumpanya mo, sariling insurance mo yon. O halimbawa, kung magkataon, mag-ano, hindi naman natin inaano, may makukuha ka insurance sa kumpanya, may makukuha ka rin insurance sa sarili mong insurance. So, kukunin lahat yon. O, ang buwan-buwan na kung makukuha nun is 7 kalapad o 6, mahigit pa. So, halimbawa, yung sahod mo, 40, 35, o ganon, kukunin yung pitong lapad, magkano na? O. Tapos yung sa isang buwan mo, kung may pamilya ka rito, kukunin yung tubig, ilaw, Ito, gas. O, kung nag-a-apartment ka, bayaran mo pa yung apartment mo. O, baka sabihin nyo, ikaw, may sarili ka namang bahay dyan. Abay, ang bahay ko ito, cash to. Kaso lang, yung pera na kinash ko nito, inutang ko rin sa bangko. <laughs> So, may utang din ako, may babayaran din ako buwan-buwan. O magkano ang bayad dito buwan-buwan? O 12, 11, kalapad. Iba pa yung pagkain, allowance ng bata, o, insurance ng sasakyan, gasolina ng sasakyan. So, pasalamat ako, binigyan ako ng sasakyan ng kumpanya ko. Libre lahat yon, gasolina, insurance, lahat, libre yon. O, yung gasolina na lang ng asawa ko na no, insurance nun, binabayaran niya lahat. So, kunin lahat yon. Mga gastusin ng mga bata, buti nag ano yung bata ko ng soccer club niya kasi busy-busy na siya kasi pa college na nga siya next year. O, dagdag na naman yon, bayarin. So magpapasalamat din tayo sa katuwang natin na nagtatrabaho din. Yung kulang ng sahod ko buwan-buwan, eh kulang naman talaga. Tinatakpan yon. So yung dito ka namumuhay sa Japan, mga kaburat, sa isang buwan mong sahod, wala yan lahat. Payslip lang makukuha mo niyan. <laughs> Oh. So, yun ang ano mga kaburat, magkaiba. So, hindi naman gaano kalaki yung sahod ko. Yung sahod ko, tamang-tama lang sa pamumuhay ko dito sa Japan. Oh, kaya baka mag-isip kayo, yung nangingibang bansa, milyonaryo na, marami ng pera. Siguro yung iba. Sa makikita mo lang ba <laughs> sa iba? Kaya, yun lang mga kaburat, iba yung OFW, iba rin yung namumuhay dito sa Japan. Kahit saang bansa, basta OFW, namumuhay, iba yon. Ang mga OFW, within 3 years, kontrata lang yon. Makakaipon sila na yung bahala mag-ipon. Pero kung hindi sila mag-ipon, uuwi din silang luhaan. Oh. Katulad ngayon, yung yen ngayon, napakababa na. Malaki nga yung sahod mo dito. Oh, sa Japan. Oh. Malaki rin naman yung pamumuhay mo dito sa Japan. Kaya yung isang buwan na sahod mo, tamang-tama lang. So ang kalamangan lang mga kaburat, kung dito ka sa Japan o kung dito ka sa o namumuhay sa ibang bansa, ang nakalamang lang, makakain ka ng 3 beses sa isang araw. Sa Pilipinas rin naman. Kaso lang dito, may snacks pa yan. Okay, salamat sa pagpanonood mga kaburat at Kita-kita tayo ulit sa round 6 ng laban dito sa Japan. So thanks for watching. God bless ating lahat. Bye!